Palugi nang ibinebenta ng mga magsasaka sa Nueva Ecija ang ani nilang sibuyas dahil sa sobrang supply. Ang asukal naman nanganganib umanong magka-supply shortage bunsod ng El Niño. Nasa frontline ng balitang yan si Shyla Francisco.
Ito ngayon ang itsura ng ilang tubuhan sa Kabankalan City sa Negros Occidental. Kita sa drone video ang mga tuyot na tubo sa malawak na taniman. Ganyan din ang sitwasyon sa bayan ng Isabela. Nagkabitak-bitak na ang lupa at tuyo ang tanim. Ang mga yan, epekto ng El Niño sa probinsya na ilang buwan ang hindi nakakatikim ng ulan. Kaya malamang ayon sa United Sugar Producers Federation, bawas ang ani. Babala pa nila, kalakip nito ang posibleng shortage sa supply ng asukal.
Starting September of this year, all the way to 2025. Doon natin maramdaman na short na naman tayo. Sa tutuyo yung sugarcane namin, it will not grow. It will not grow as what we expect it to be. So, ang mangyari po, we will have less sugar per hectare.
Ang Sugar Regulatory Administration naman, aminadong maaring di maabot ang target na produksyon ng asukal ngayong 2024 na 1.85 million metric tons. Pinaghahandaan naman na raw ito ng SRA.
Ayon sa SRA, pinaplansya ng plano na direktang mamili ang gobyerno ng mga asukal mula sa magtutubo. Matitiyak daw nito na may reserba o buffer stock tayo sakaling mabawasan ang supply dahil sa El Niño. Makakatulong din daw ito para iwas lugi ang magtutubo at makamura rin lalo ang mga consumers.
Nasa 5 bilyong piso ang paunang budget para sa pagbili ng dagdag supply. Kukunin raw ng SRA ang mga ito sa mga magtutubo sa halagang 54 to 56 pesos kada kilo. Sa ngayon kasi lugi raw ang mga magtutubo sa presyo ng traders na pumapatak lang ng 44 to 50 pesos per kilo. Lugi raw yan lalo't dapat 60 pesos na ang presyuhan. Sa kabila nito, nananatiling mataas ang retail price ng asukal sa mga palengke, bagay na ayon sa SRA hindi makatuwiran.
We have very ample supply, stable yung supply natin, and there is no reason for the retail price to remain high. The thrust po talaga is to do better retail prices kasi po the farmers were also requesting SRA and DA to do that because ang yung farmers po natin are also retail consumers.
Kung ang asukal nagbabadyang kapusin ng supply, sobra-sobra naman ngayon ang ani ng puting sibuyas. May ilang magsasakang ang bagsak presyong ibinibenta ang kanilang ani sa mga tabing kalsada sa Nueva Ecija. 17 hanggang 21 pesos ang presyo nila na dapat sana hanggang 30 pesos.
Makararaos po kami sa pagkain. At saka yung puhunan namin bumalik. Pero wala pong kita yan.
Nangangamba tuloy ang mga magsisibuyas sa Bongabon na sumadsad pa ang presyo. Maaari raw kasing bumaha ang supply sa anihan simula sa Pebrero at magtatagal hanggang Abril. Para makontra yan, ipinatigil ng Department of Agriculture ang pag-aangkat ng anumang klase ng sibuyas hanggang Mayo o Hulyo. Nagbabalita mula sa Frontline, Shyla Francisco, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.